Mabuhay po kayo mga kapunto de vista at uh, ito po ating uh, bibigyan ng uh, magandang uh, paliwanag at uh, point of view itong uh, si Commodore Jay Tarriela. Uh, ito po ay isang magiting nating Commodore na talagang uh, makapilipino at uh, ayaw na ayaw na may uh, mangbabalasubas. Ah, ayaw na ayaw niya na mapapabayaan ang West Philippine Sea. Hindi gaya po ng mga tauhan ni Duterte na talaga namang uh, puro pang-iiwan sa mga Pilipino ang ginagawa, mga kaibigan. Ah, at talagang uh, pinapabayaan tayo at ang uh, gusto lang nilang uh, pag-usapan ay yung kanilang mga fake news. Diba? Yung mga abogado ni Duterte dyan sa kanyang uh, partido na puro bugok naman ang arguments. Ito, uh, panoorin natin mga kaibigan at uh, si Commodore Tarriela ay talagang uh, binigyan ng isang, uh, alam nyo yon, mga padaplis. <laughs> Pa-headshot, di ba? Headshot tong uh, ginawa ni Commodore Tarriela doon sa mga senador at kay uh, Digong Duterte na sobrang uh, maka-China na kahit wala naman siyang napala sa pakikipagkaibigan dyan sa bansang yan. Ito po ating panoorin at uh, bibigyan po natin ng uh, point of view, mga ka-opinion.
Commodore, may sektor ng mga politiko na galit na galit sa inyo. Tanong ko po sa inyo, dapat ho bang mamulat ang kamalayan ng mga Pilipino at isama sa batayan ng kanilang pagbotong usapin at least ng West Philippine Sea man lamang?
Alam mo, sir, I would like to respond, no? May mga tao kasi ngayon na tumatakbo na sinasabing ginagawa daw na wini-weaponize ang usapin ng West Philippine Sea para maging isang political issue.
Ba?
Ako po, sa totoo lang, I'm not supporting any candidates, no? Whether you are supporting the the senatorial slate ng administration, the senatorial slate of the former uh, president, or anybody who are running for independent uh, party, no? Ang posisyon ko po pagdating sa usapin ng West Philippine Sea, hindi to usaping political.
Mm-hmm.
Ah, pag pinag-usapan natin ang West Philippine Sea, usapin natin lahat ito bilang Pilipino.
Tama, tama po yun.
Regardless who you are supporting, whether you are supporters of the former admin or the current admin, Tingnan natin isa-isa kung sino ang mga kandidato na ini-endorso nila.
Yan.
Kung sila ba ay susuporta sa laban natin sa West Philippine Sea, magkukunyaring sumusuporta at sasakyan lang ang issue dahil noon hindi naman sila talaga sumusuporta, or talagang malakas ang loob nila na kampihan ng China at sabihin ang West Philippine Sea ay hindi naman talaga dapat nating isama sa usapin ng bawat Pilipino pagdating sa susunod na halalan.
Hmm. Mhm.
Ang concern ko po, kapag nag-elect po tayo, kasi for so many elections na dumaan, ang West Philippine Sea, hindi naman natin naging concern to eh. This is the only time that we're going to have a national election midterm na ang West Philippine Sea may kamalayan na ang bawat Pilipino.
Tama po.
Alam na natin kung paano tayo binubuli ng China. Alam natin na ang pat- mga mangingisdang Pilipino ay patuloy pa rin nahihirapan mangisda dito dahil sa harassment nila. So, if we're going to elect senators, congressmen, or even local government unit executive, siguraduhin natin wala ni isa sa mga to ang uupo dahil pro-China sila, dahil hindi sila pro-Philippines at hindi nila isinasaalang-alang ang ating Armed Forces of the Philippines, ang Philippine Coast Guard, and ordinary fishermen.
<chuckles> Yeah, tama po. Yan.
It will be very difficult for the Armed Forces of the Philippines na magkaroon ng modernisasyon. Mahihirapan ng Philippine Coast Guard na mag-acquire ng mga barko, ng ating kapabilidad at ng ating operational expenses. Kung ang mai-elect natin sa Senado at sa Kongreso ay ang mga tao na haharang sa ating annual budget dahil for them, West Philippine Sea is not a priority.
Yan. Not a priority.
Let this be a learning experience for us to make sure that those people who will be elected in May are those senators, congressmen, and local government executives na susuporta at titindigan ang laban ni Pangulong Bongbong Marcos pagdating sa usapin ng West Philippine Sea.
Tama.
How can we know? Halimbawa ngayon, tinitingnan ko kanina, sa halagang one point two million, makakabili na ng jet ski.
<laughs>
Yung bang tokenism na nangangako na ipagtatanggol, lalaban ng patayan o gera.
Ah. Ah.
Paano natin
Mga kaibigan, ang uh, pinadadaplisan ng uh, katabi ni Commodore ay si Digong Duterte, ha, na sinabi niya mag, mag uh, surfing siya doon at uh, magpapakamatay siya para makuha natin yung uh, West Philippine Sea. Diba? Yung mga isla nating uh, pinapangalagaan doon. Hindi naman nangyari yon. <laughs> Hudas na Duterte yan. <laughs> Talagang.
madedetermina kung totoo ang kanilang sinasabi at uh, kumpara sa kanilang gag- posibleng gawing aksyon?
Alam mo ngayon, sir, hindi mo na maloloko ang Pilipino na magje-jet ski ka para pumunta ka sa West Philippine Sea.
Mhm.
Because for more than three years na ipinakita natin sa mga Pilipino kung ano talaga ang kalagayan ng West Philippine Sea, wala nang Pilipinong mabubudol na sasabihin mo magje-jet ski ka, dala mo ang Philippine flag to counter China.
Nako.
No?
Ah.
If you're going to select those candidates right, right now, you need to look at their track record.
Di naman ginawa yun.
Ano ba ang naging posisyon nila pagdating sa batas when it comes to the Philippine Maritime Zones Act, for example, the Archipelagic Sea Lanes, the modernization of the Armed Forces of the Philippines, and even the, the amendment of the Philippine Coast Guard Law, or even the position of the arbitral ruling.
Arbitral. Arbitral ruling.
And tingnan natin, every time na may insidente ng mga nakaraang taon, sino sa mga ito ang malakas ang loob na mag-issue ng statement para magbigay ng suporta sa Armed Forces of the Philippines at sa Philippine Coast Guard?
Tama.
Madali lang yang makita, madali yang i-google.
Mm.
Alam natin kung sino ang mga tao na to na talagang may taus-pusong suporta pagdating sa West Philippine Sea.
Mm.
Manny.
Ayun mga kaibigan ha. At si Commodore Tarriela po talaga ay napakaganda ng sinabi. Napakasimple pero may dating, di ba? At talagang tama po ang kanyang sinasabi diyan sa kanyang ah, paliwanag na yan na tayo sa West Philippine Sea ay malakas dapat ang assertion na ginagawa natin diyan sa sovereignty at maritime rights natin diyan sa West Philippine Sea. Dapat natin pinangangalagaan dahil meron tayong legal basis. Yeah. Tayo ay nanalo sa kaso sa Hague. Diba? At yung Hague na yan, yung uh, kanilang decision dyan ay pinaniniwalaan ng UNCLOS. Ha? Kaya kung anong gusto mang hanapin ni Marcoleta at ni Duterte, ay yung Hague ang dapat na ibigay dyan sa mga yan, ipakita, ipabasa. Baka kasi hindi pa nila nakikita yung decision doon, hindi pa nila nababalitaan, eh dapat eh isampal sa kanila yan. <laughs> Di ba? Yung, yung ruling na yan, hindi yan kinikilala ng China. Imagine niyo ha. So yung ruling na yan ay nasa Hague. Most probably, kumalat sa Europe ang balitang yan. Diba? Nasa U S din ang balitang yan. Saan yang walang balita? Wala yung balita sa China. Diba? China lang ang hindi tumatanggap dyan. Buong mundo tanggap yan, China lang hindi. Oh. Paano, saan tayo lalagay dyan yung international law? Ang China, signatory sa UNCLOS.
Siya ba ay nagba-violate o nagpapalo siya? Nagba-violate ang China sa UNCLOS, pero signatory siya doon. Oh, binig siya, binigyan siya ng sarili niyang uh, E E Z, Economic Zone. Sinasakop pa niya yung ibang economic zone. So ganyan ba yung signatory? Eh balasubas. Diba? Balasubas, napaka walang hiya. Oh, napaka-agresibo ng action. Katakot-takot na violation ang ginagawa sa Pilipinas na magdadala lang ng pagkain doon, haharangin. Oh, kawawa mga fisherman din. Diba? Napaka-dangerous ng mga, halimbawa, ng mga vessel uh, maneuvers nila. Sobrang lapit ng mga eroplano nila kapag nagpapalipad tayo doon ng ating mga survey o ng mga kung ano mga mga gwardiya na para makita lang yung lugar. Oh. Eh, di ba? Eh, paano na ngayon yan? Di ba? Paano natin ngayon lalabanan yan kung itong mga walang yang senador na to napakaiingay sa social media na wala silang kapaki-pakialam. Ang kanilang uh, pinagtutuon ng pansin ha, ay yung matanggal itong gobyerno na to. Diba? Itong gobyerno na to ang talagang focus lang nila. Eh samantalang nung sila naman ay nanunungkulan, wala silang transparency din. Oh. Hindi rin nila ginawang aware yung public sa mga pinaggagawa ng mga kanilang mga kaalyado. Oh. Kaya mga kaibigan, kung talagang gusto nating maging ang Pilipinas ay maging maayos, itong mga senador na to ni Duterte ay talagang ibagsak natin yan. Ipalagapak natin yung mga yan. Wala na kasing susuporta sa Pilipinas, mga kaibigan, pagka nanalo yan. Diba? Pagka nanalo yan, ang gagawin ng mga yan, ang social media ay talagang pupunuin nila ng kanilang mga pro-China propaganda. Diba? Wala nang ano, wala nang uh, sovereignty ang Pilipinas. Diba? Yung approach kasi ni Duterte talaga dyan, ano eh, alam mo yun, hindi maaasahan. <laughs> Hindi maaasahan ang approach ni Duterte, pababayaan niya yan. Kasi nga, yung pag-ano niya sa China, pag paglapit niya sa China, akala niya makakakuha siya. Napahiya siya. Ngayon, ngayong siya ngayon, ha, siya ngayon ay naka-front dyan kung ano man yung ginawa niya dati. Wala na rin siyang gagawin. Kasi wala na siya sa kapangyarihan. So, noong nasa kapangyarihan siya, wala siyang nagawa. Lalo na ngayon, wala din siyang magagawa. So, talagang ano, out-out yung ginawa ni Duterte. Talagang todo pagbebenta sa Pilipinas ang ginawa, mga kaibigan. Wala man lang tayong nakuha sa panahon ni Duterte. Ha? Puro utang ang binigay sa atin, mga kaibigan. Kaya itong sinasabi ni Commodore Tarriela na aba, tingnan nyo naman yung mga, sen- mga senador na ini-endorso ng uh, ano yan, dating uh, presidente na yan. Abay, alamin nyo muna kung anong stand ng mga yan. Yan ba'y tutulong? Na kahit man lang mabanggit nila yung West Philippine Sea sa bunganga nila, kaya ba nilang banggitin tulad nitong si Marcoleta? Na hindi kaya muna daw, ano, na wag muna daw natin gamitin ang West Philippine Sea dahil hindi pa naka-register doon sa Hydrographic Organization. Aba, ay malaking kalokohan yan. Eh bakit hindi niya hanapin? Ha? Naka-register ba yung uh, nine dash line ng China sa Hydrographic Organization? Hindi naman naka-register din yun eh. <laughs> Oh. Ay bakit, bakit saside siya doon sa hindi pa rin naka-register? Imbis na bigyan niya ng diin, nang magkaroon nga ng uh, push, diba? Na magkaroon ng power, na magkaroon ng force yung claim natin doon, diba? I-voice out niya na meron West Philippine Sea. Ay di mas makakatulong si Marcoleta sa assertion natin, diba? Doon sa ating maritime rights na kine-claim doon. Oh. Ay si Marcoleta talagang sinayang, na-expose lang yung katangahan niya. Diba? Hindi naman magaling yan eh, mangaw-ngaw lang. Hindi naman yan magaling doon sa A B S C B N na kaso eh. Na ano lang yun, natalo nga lang A B S C B N doon kasi botohan ng ano noon, numbers game yun. Oh. Wala, wala tong kapaki-pakialam si Marcoleta sa national unity. Dahil yung kulto niya, mga kaibigan, ang dinedepend niya. Doon siya nakasalalay sa kulto niya, hindi sa sovereignty ng Pilipinas. Doon sa kulto niya nakaalalay si Marcoleta. Wala kahit isang parang ano siya, gusto niyang mangyari na parang diplomatic advantage ang Pilipinas. Wala. Talagang uh, ang Pilipinas ay dinadown niya. Pine-pressure niya tayo na alam mo yung wag nating uh, sabihin na totoo yung West Philippine Sea. Hindi totoo yan para kay Marcoleta. O yan yung stance niya. Saka itong si Bong Go, isa pa rin si Raulo yan mga kaibigan na 'di ba doon sa ano, doon sa pag-acquire ng uh, Philippine vessels natin, 'di ba, yung warships. Tinatanggi niya na nangialam siya pero may mga pirma naman siya doon sa ano, doon sa mga white paper na uh, kinalat noon. Ibig sabihin yung mga napag-usapan, may pirma siya doon, itinatanggi niya. Oh. Ah, siya ay nakikialam doon. Ba't siya nakikialam doon? Ano ba siya? <laughs> Wala siyang pakialam doon. Oh. Kaya hindi magkaka ano talaga. Ya, yang si Bong Go eh mayroong pakikialam na ginagawa yang walang hiyang yan. Ya, yang special assistant na yan eh nakikialam doon sa dealing ng uh, A F P sa pagbili ng warships. Oh. Sabi itatanggi niya eh huling-huli na siya.
Na, na, na puro palusot ang uh, ginagawa. Oh. Ayaw niyang ma-modernize ang uh, Pilipinas. Ah, ayaw niyang ma-modernize ang A F P. Bakit kaya? Eh alam mo na. Kasi nga pro-China yung mga yan eh. Ayaw nila magkakaroon ng konting kahit papano na pangontra ang Pilipinas. Oh. Kaya huwag tayong susupport dyan sa mga walang hiyang kandidato ni Duterte talaga, mga kaibigan. Nakakaawa po ang Pilipinas. Talagang nakakaawa. Hindi na tayo magkakaroon ng uh, iba pang lugar dito sa mundo, kundi itong mga nasa palibot lang ng bansa natin. Yan ay talagang dapat pangalagaan natin. Dahil ang ibang lahi naman eh, hindi, hindi tayo, alam mo yun, hindi naman tayo makakatira dun sa ibang lugar na sabihin natin, pupunta tayo lahat dun, doon tayo titira eh, di ba? Homeland natin tong Pilipinas eh, may kanya-kanya tayong homeland. Oh. Kaya itong Pilipinas, yung claim natin, eh dapat eh binibigyan natin ng importansya. Hindi yung ano tayo, hindi natin pinag-aaralan yung uh, mga sinasabi ng mga kandidatong yan, di ba? Yung si Ipe, ano ba naman ang alam niya sa West Philippine Sea? Oh, itong si Bato de la, de la Rosa, anong pakialam niya? Ang alam lang niya ay patayan. Oh, pumatay ng tao. Yan lang naman alam niya eh. Kasi nga, aso ni Duterte yan eh. Oh, yan ang kanyang uh, gawain, di ba? Alam mo, magpapatay ng baboy. Oh, di ba? Baliwala sa kanyang uh, duguan ng kamay niya, di ba? Inosente o hindi inosente, okay lang magdugo ang kamay niya. Oh, di ba? Kaya atin ang ibagsak yung mga Duterte na yan, mga kaibigan. Wala tayong uh, talagang sinasabi ko nga eh magkakaroon ng uh, magandang uh, uh, future ang Pilipinas. Magre-reflect sa atin, ha? Magre-reflect sa future natin yan na kapag ka ibinoto natin tong mga taksil at mga huwad na tong mga politiko, eh masama ang future ng Pilipinas, mga kaibigan. Napakasama ng future ng Pilipinas. Kawawa po tayo. Katakot-takot na violation ang mangyayari sa atin dyan kung magkakaroon ng military base dyan sa tabi natin ng ang China. Diba? Katakot-takot na gulo yan, mga kaibigan. So yung mga mangingisda sa Palawan, yung mga mangingisda sa Mindoro, sa Maynila, di ba? Yung mga vessels natin, hinding-hindi na makakalapit dyan sa lugar na yan kapag ka nagkaroon ng matinding militarisasyon ang China. Kaya nga hanggang, hanggang ngayon dapat patuloy tayo dyan, yung maritime rights natin, dapat maglabas-masok tayo dyan. Diba? At yung mga sundalo natin doon, talagang wag natin kakalimutan. Imagine ninyo, yung buhay nila ay Isinasaalang-alang nila makatawid doon para mapangalagaan yung ating lugar, yung ating property. Ah, yung iba doon, mahahaba na ang buhok, mga kaibigan. Ah, yung mga sundalo natin doon na talaga namang hindi natin alam kung pag minsan kinakapos na rin siguro ng pagkain doon, ah, kaya kailangan dalhan. Hindi naman pwedeng puro isda lang kakainin nila. Saan sila ka-, kukuha ng palay doon? Saan sila doon kukuha ng bigas, ng tinapay? Oh, paano nila madedepend yung lugar kung sila'y gutom? Kaya mga kaibigan, atin pong ipangalat na itong mga Duterte ay talagang bigyan natin ng leksyon. Huwag na nating ipapanalo ang kahit anong kandidato niyan at huwag maniwala sa lahat ng kanilang pinagsasasabi. Diba? Yung si Marcoleta, bigyan natin ng lecture. Meron bang nine dash line sa Hydrographic Organization? Wala po. Diba? Wala. Kaya nga loko-loko yan si Marcoleta eh. Loko-loko. Hindi malaman kung anong stand niyan. O di ngayon siya eh, ano, nagkakalat. <laughs> So hanggang dito lang po mga kaibigan at uh, sana po ay uh, uh, mabigyan natin ng uh, atensyon ng uh, ating uh, West Philippine Sea. Kagaya po ng uh, mga sundalong ang kanilang buhay ay talagang uh, alam nyo yun, iniaalay para maprotektahan lang yung ating lugar na yon. At uh, sa mga senador ng mga kalaban natin na si Duterte, yung mga taksil na yan, eh wag na wag po nating iboboto. I-spread natin ang news na wag iboboto ang mga taksil na senador, taksil na vice president, mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa huli. Tayo po ay lumandas sa tamang pag-iisip. Maraming salamat po.